Ang ganda ng loob. Exit na tayo. Ganda ng hagdan. Doon tayo galing. Hello, what's up vlog? Oh, nakakarating na kami dito sa ano. Ano to te?
Regino.
Regina Rosarii. Oh. Gusto namin tingnan tong ano na to. Si Mama Mary yan eh. Andito na kami. Wasak-wasak sa atin lahat. Ayan, paahon na kami sa ano, sa daanan papunta doon sa may ay Mama Mary. Ayan o, ito yung daanan. Maganda rin yung puno. Yung mga halaman din. Sige.
Ano yan? Hindi yan kambing ah.
Oh, mga kalamansi.
Hindi. Yung
Karnero. Shepherd. Sheep. Maganda pala ang lugar na to, mataas din. Pero galing sa Maynila, 60 kilometers galing ano, galing Quezon City. So mahaba-haba yung biyahe pero nag-shortcut naman tayo. Ay, yan yung ano, church pala nila. Ayan, ganda no. Okay. Yan pala yung church nila. Papunta tayo El Shaddai Hills. Oh. Andyan, ayan yung church nila. Pupunta tayo sa ano, dito sa taas. Vlog natin yung revolto ni Mama Mary. Akyat. Mainit. Pero yung church nila ang ganda, ayun oh. Yan.
Diretso lang. Akyat pa tayo. Ito kay ito, may ano ni Mama Mary. Ayan. Akyat tayo dun sa taas. Stop muna tayo. Ayan na, oh, malapit na tayo. Ayan oh. Aakyat ka pa ba ron? Aluminum pala. Hindi, tuloy lang. Diretso ka sa taas. Yung church nila, oh. Ganda, no? Nasa gitna ng ano, kagubatan. Marami pang kalamansi. Sige, tuloy lang. Sige, tuloy.
Ikot tayo doon?
Doon muna, ikot muna doon. Napakaraming ano dito. Mga bumibisita kay Mama Mary. Napakaraming tao. Ayan, ibig sabihin, binubugso talaga nila tong lugar na to. Matao talaga tong lugar na to. Doon tayo sa loob. Akyat tayo sa taas, guys. Akyat tayo. Ikot-ikot din pala tayo. Dito na ako sa taas.
Mamaya pagtapos nila. Mamaya pagtapos nila ba? Hindi makaantay. Sa tuktok na ako. Ang ganda ng loob. Exit na tayo. Ganda ng hagdan. Doon tayo galing.
1 hour later.
Tayo na lang ako dyan.
Joey, I said stand here.
Tara.
Picture tayo. Picture tayo. There's a zombie.
Step there, stop there, Chloe.
She's a zombie. What is this?
Uwi na tayo. Tapos na tayo pumunta doon. May misa ba yun sa baba, oh? May misa.
Nag-umpisa na nga yung misa eh.
English. Diyan mo mabibili yung mga souvenir kung gusto mong bumili. Yan. Yan. Diyan. Pag umakyat ka nga pala dun sa taas, kung gusto mong magpa-picture doon sa paanan ni Mama Mary, pag pumasok at umakyat ka doon, bawal lang naka-short. Bawal lang naka-short tsaka naka, ano ba yun? Sando. Kailangan nakapalda. O yung ano, formal na panunuot ang kailangan pag umakyat ka doon, pumasok ka doon sa loob. May chapel doon sa loob. <clears throat>
Dito kaya plaster ko ba yan?
Tumingin ka sa taas, sa baba at kaliwa. Buksan mo ang iyong isipan, ang mali mo ay itama. Sa kanan at sa likod, tingin diretso sa harap. Safety first ang iyong unahin, huwag ka nagpapasarap.